Talaga yan. So ayan, ah, update tayo dito sa Kristoffe. Ito na yung Kristoffe po. May mga kuryente na karamihan at ah, tawag dito, may mga nakalagay na rin block, block. Halos ma-identify na natin yung mga anong block. At yun, merong mga marami nang uh, na-relocate din dito. So ayan oh. So ayan, may mga block na, may mga kuryente na. Kahit kahit wala pang tao yung iba, may mga may mga kuryente na sila. Kaya pagdating nila, eh, may kuryente na. Nakaabang na, oh, katulad <laughs> dito. Katulad yung isa na yan, oh. Tingnan mo yung isa na yun, oh. May kuryente na siya, oh. Pero kita mo yung itsura, wala pang bintana, wala pang ano. Pero nalagyan na, meron ng kuryente. <laughs> Di ba? At ayun na, ma-identify na rin natin, malalaman na rin natin yung mga block na bahay. Gawa ng uh, may mga nakasulat na, hindi katulad dati na wala. So ayan, no. Ayan, dito sa lugar, banda dito sa may Kristoffe, halos uh, marami ng mga nalipat. Marami ng uh, mga na-relocate. Gandang hapon, ate. Ate, pwede magtanong? Pwedeng sama ko kayo sa vlog ko, te.
Welcome to my vlog.
<laughs> Ayan o, sila ate. Ate, taga saan po kayo? Bag ah, bago kayo nalipat dito, taga Molino.
Dito po, Molino. Molino.
So ate, kumusta naman kayo dito sa ano, pabahay dito sa ano, Halang?
So far, so good po ngayon.
Ah, so far so good daw.
<laughs>
<laughs> Mga ilang buwan na ba kayo rito?
Ano po, ako almost four months.
Four months na ako. So far so good naman naman.
Sila, na sila eh.
Sila ate naman?
Taste-taste lang sa tubig.
Ayun lang. Ah, pagdating naman ng oras, maayos din naman yan, no?
Sana nga po.
O kaya at least kahit papaano may kuryente na. Tsaka may mga may igiban naman, no?
Opo, may poso naman.
Ayun, mabuti. Sige te, salamat sa inyo. Thank you. <laughs> So, salamat. Thank you. So, ayun. Sila yung mga naapektuhan ng uh, road widening dito sa Naic. At ayan, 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 ayan. At ang iba naman ay kanya-kanyang diskarte. <laughs> Gandang hapon ho, te. Te, tanong lang, okay lang ba te na isama ko kayo sa vlog ko?
Uy, ang pangit ko naman.
<laughs> Okay lang yan, te. Pare-pares naman tayo, te, oh. Ay, wait lang, te. Ayan. <laughs> So, ayan. Ah, taga saan kayo, te, bago kayo nalipat dito, te?
Taga Molino talaga.
Ah, Molino. Naapektuhan kayo ng road widening, no? So, ayan sila ate. Ah, kumusta naman po kayo dito sa pabahay dito sa Halang?
Ma okay naman po.
Ah, mabuti. Maganda naman, te, dito sa lugar.
Maganda naman ang pwesto.
Ah, okay. So, yun sila ate, ah, mga taga Molino Naic din. Sila yung mga naapektuhan sa Road widening, nalipat sila dito sa Kristoffe, no? So ah, maraming salamat sa inyo, te. Mabuti naman at okay kayo dito sa ano, no?
Okay naman. <laughs> Okay, okay naman.
Ayun, okay, okay naman. Kasi may mga tagtatanong ko subscriber na tawag dito, kumustahin daw yung mga nalipat dito sa lugar kung ano yung kalagayan nila.
Ay, okay na.
Ayun, okay naman. So ayun, ate, no, yung doon nag-ask na <laughs> kumustahin natin yung mga nalipat dito sa pabahay. Ayun. May mga marami na tayong tanong. Halos lahat naman eh okay naman yung lahat mga sinasabi nila dito sa pabahay. Yun nga lang, tiyagaan din lang, no?
Oh, wala pa kasing tubig.
Sa oh, at least kahit papaano eh meron ng magandang bahay, di ba?
Oo, oh, may ilaw na. Nga lang po, wala pang tubig.
Oo.
Yun na lang hinihintay.
Ayun lang, oh.
Pero kahit pa paano, may poso naman.
Ayun lang yung problema, tubig lang. May makukunan. At saka isa pa, ah, kumbaga may bahay na, ang problema na lang yung kakainin, no, di ba?
Oo.
Tapos yung konting mga pang-personal, yung mga ano, di ba? Oh.
Kasi malayo pa po palengke eh.
Ayun pa, oo, no? Pero tiyaga-tiyaga na lang, may raraos din.
Oo nga po eh.
<laughs> At least kahit papaano, ang problema na lang, yung kakainin na lang sa bahay, meron na maayos na bahay, no? So madidiskartehan naman, kunting sipag lang, no?
Konting sipag at tiyaga lang talaga.
O kaya, okay. Sige, te, salamat sa inyo.
Salamat po.
Sama ko sa video ko, te, ha?
<laughs> Ayun.
Doon kayo, Delio T V, te, Delio T V. Sige, te, salamat.
Follow ko kayo.
<laughs> Sige, thank you, te. Thank you, thank you. So, ayun. At, ayan, ang dami na halos lahat dito sa lugar na to. Sa Kristoffe, yun. Ang problem nila ay tubig na lang. Gandang hapon po. Ate, pwede magtanong?
Yes.
Okay lang ba, ate, na isama ko sa vlog ko?
Okay lang. Ano, vlogger ka?
<laughs> Eh, opo na yung vlog.
Taga saan ka?
Ah, taga dito din na sa Naic na isa rin sa mga beneficiary nitong pabahay na yun.
Okay. Anong barangay?
Ah, dito lang na, Malainen. Oo, Malainin bago.
Malainin ano? O, ngayon ikaw ini-interview ko.
Oo nga, ate, mukhang nga.
Oo, okay.
<laughs> Ako na yung in-interview na ni ate.
Ikaw vlogger. Ako ini oh, Malainin bago ka.
Oo nga.
Kayo ko Kapitan Riman, tama?
Oo, ate. Ri, oo, ate, oo.
Okay. Si Riman, ito lang sa likod namin.
Oo.
Ito Molino to.
Ah, ganun ba?
Okay?
Oh, may bahay pa ba dyan, te?
Nag, ah, nak, nak, wag. Ha?
May bahay pa dyan sa likod?
Ah, ito ay mga ba, ah, kulungan ng baka and then yung kapag kakaliwa ko, hindi tropa ng Riman.
Ah, okay, oo. Mhm, mhm. Ah, okay, Nay.
Ang Lopez at Riman magkatabi.
Mm.
So halata yata na ako ang nagbablog sa'yo.
Mm. Mukha nga, Nay. Mukhang ikaw ta talaga yung...
Ah, oh, okay.
At saka mukhang marami kayong alam dito sa lugar.
Okay, sige, tanungin mo ako. Sige, go ahead, nak, alin.
<laughs> So, Nay, ayun, oh.
Alin.
Ah, kukumustahin ko lang naman kung, kung taga saan ka, taga Naic ko ba talaga kayo mismo yun?
Yes, Molino, Barangay Molino, Naic Cavite.
Ah, taga Molino. Ah, kumusta naman kayo, Nay, dito sa pabahay?
Ah, ah, itong sakop ko, as in seventeen, ay Molino.
<laughs> Mhm. Mhm.
Very well, napakaayos.
Ah, mabuti naman, Nay.
Kasi yung mga taga, taga Parañaque, na sinasabi nila na mahirap dituhin, pansinin ninyo, walang basura.
Mm. Mm. Mhm. Oo nga, Nay.
Tingin mo sa likod, puro may halaman.
Ay, oo nga. Diba?
O, ikot ka sa kabila, ang daming basura, pamper.
Kaya, abuti. Mukhang, mukhang maganda kayo ba na yung parang head dito sa Sa community dito sa Kristoffe.
So, tinuturing ko silang pamilya, hindi dayo.
Ayun na, oo, oo.
Although sila ay hindi pa botante rito.
Mm. Mm, mm, mm.
Dahil sila ay taga Parañaque.
Oo, kaya
Ang gusto ko, total naman, i-vlog mo na rin lang ako.
oo.
Isama mo yung kanilang likod, tingnan mo yung likod nila.
Oo, pwede naman na, oo. Kaya yes, oo, nag doon sa kabila, yun nga, daming basura dyan.
Okay, sige, go ahead.
Pakita mo
Oo.
Basura, makita mo, di ba?
namin yung likod namin, sir.
Kaya ayun, linis nga, oo.
Tingnan mo yung likod namin,
Oh.
<laughs> Sige, sige,
magugulat ka, sir.
Ngayon, ikaw ang
sige.
Sarado mo muna ang motor mo.
binablog ko, hindi ako ang bablog mo, di ba?
Oo. <laughs> Oo nga.
Ano ang apelyido mo, sir?
Ah, Alibay na, Alibay. Kayo po ay taga Molino, ah, Tropang Lopez.
Ah, Molino, Tropang Lopez po.
Ah, from ano po kayo, ano, barangay, ano?
Ber- Barangay Molino na
Barangay.
Barangay Molino. Ah, officer din ho kayo sa barangay, Nay.
Cavite, and ah, sa ngayon hindi, pero naka, naka, nakaplano na.
Ah, okay, sige, Nay. Oo. <laughs> At least kahit papaano, oh, kahit papaano na medyo ah, na, nagkakaroon kayo ng parang ah, center ng pa- pinakaano ng community.
Nakaplano na. Mm. Yes. At gusto ko lang yung i-ano, i-ano sa mga nanonood sa'yo na hindi porke salitang bagong dating sa Naic.
Mm. Mm. Oo nga. Mm. Oo.
So, di ba, ina-adapt natin puro taga-Naic, tama?
Mm, yun. Kaya, oo, Nay, oo.
Ma- ma- malamang ako nagbablog sa'yo.
Oo.
<laughs> Ah, di ba?
<laughs> Mas mainam. <laughs> Babaliktad na yung ano.
O, baliktad.
Pero pero mas mainam naman. Ay, kung isipin din naman, eh, wala naman talagang dayo sa sariling bayan.
Wala. Eh, kasi marami dito nangyayari na, ay, Parañaque, Salbayan, magnanakaw yan.
<laughs> Wala tayong ano, eh, hindi. Oo, ah, hindi, hindi, hindi. Oo.
Eh, bakit napa, napa, na, sumunod sila sa akin?
Oo. Oo, kaya nga, oo, di ba?
Walang basura.
Oo nga. Ang linis nga, actually, ayun, ang ganda nga, linis nga.
Eh, oh, pansinin mo hanggang sa, yes, hawak ko yon.
Kaya magmula rin, mga hanggang doon sa kabila, eh, oh. Diyos me, doon sa kabila, di ba? <laughs> Mga pampers talagang walang disiplina talaga yung dating ng mga ano.
O, di ba? Ah, ah, ang aming kapitan sa Molino ay si Noriel, pamangkin niya, and ang future ay si Ronald Sueco and Lopez.
Ah, pap, mm. Mm. Ah, mhm. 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 Mm, ah, mhm.
O, di ba? Kaya ako, ultimong baby, kilala ko rito.
Oo nga, Nay. Kaya, ay, mabuti na, mabuti. So, yun.
Sir, tingnan niyo yung aking likod.
Paki-vlog niyo yun.
Oo, yun, ah, sisili, sisilipin natin na yung, oo, ah, likod nila, nila sir.
Agricultural po yun. Opo, i-vlog niyo po yan. Maganda po yun.
At yun yung para makita natin yung sinasabi din ni nanay. Okay na, <laughs> yan. Silipin natin na.
O, ngayon, ikaw ngayon nakakalat dito tao.
Wait. Oo nga, sa.
Yes.
Ayun nga na, no? So, ayun, si nanay, ah, meron silang ipapakita sa atin kung paano nila na, tawag dito, ba't magandang word na, na-organize o paano ba?
Sir, sir, ito po.
So, ayan, no?
Ito pong
Lahat.
Ah, ah, ginawa ng garden ni sir yung kanyang
likod, maganda po yan.
Yes.
Opo,
likuran, no?
Hanggang
may banag
So,
doon sa dulo.
siya.
ayan, sila, sila tatay, isa sa mga beneficiary dito sa pabahay dito sa Halang.
Yes, Lopez.
At yun, oh, Lopez, mga taga, mga Lopez. At yun, no? Merong ginardin na yung likod na may extra pang lupa na pwedeng mapakinabangan na, eh, no?
Yes. Yes.
Pagtaniman ng mga gulay-gulay at meron ng mga tumutubo.
Nakapag-harvest na po kami dyan ng
Ah, yun, oh, ang galing, no?
Mais.
mais.
Ah, mais dito, ayos, no?
Oo. Diba?
So, yun sila nanay.
Hello.
<laughs> Sila nanay at si kuya.
Hello.
Oo. Lopez po.
So, yun, mga taga Lopez. Lopez ang ano, apelyido, mga family name.
Hindi, Lopez ang apelyido. Ah, halika dito.
Mm-hmm.
May ipapakita pa ako sa'yo.
So,
Samahan mo doon sa Ilaya.
Kasi dito, sir, ay seven o'clock. Sabihin natin, sabi nga nung iba, ah, bakit seven?
mm-hmm.
Ay, kailangan alas diyes. Kapag nasanay ang mga tao ng seven, ng alas diyes, nasa labas pa, hindi yan susunod sa'yo.
So nga, kaya, eh, oh, ayun, oo. Mm-hmm. Oo.
So, yung mga batang yan, sinanay ko yan ng seven o'clock.
<chuckles> Kaya tsaka mas mainam yun nagkakaroon ng parang, ah, 'di ba, guidelines kasi oo nga.
Oo. Pansinin mo, walang basura. Diba? So, ngayon,
Mm, mabuti Nay, ah, tawag dito, active kayo sa mga ganyan, 'di ba?
ah, uh, since nag-resign ako sa pagtuturo, ito yung ginawa ko.
Ah, teacher pala kayo dati.
Yes, Edok, malainin luma, malainin bago.
Oh, okey. Mm, kaya naman pala medyo ano kayo magsalita, eh.
Yes. Baliktad, di ba? Ikaw ngayon ang aking ini-interview.
<laughs> Oo nga. So ayun si nanay.
Um, okay, tingnan mo yung likod dyan.
Mm. Ah, dito rin Nay. Ah, ah, sige Nay.
Ah, dito, ah, dito na lang.
Saan tayo?
Oh, dito na lang.
Ayun sila. <laughs> Okey lang Nay na tinatawag kitang nanay.
Oh, yeah.
Retired na ho ba kayo, G S I S?
Okay lang.
Ah, okey.
Yeah. sixty-seven?
sixty-seven? Oh, mukhang parang active talaga kayo sa mga ano.
sixty-seven. Ah, eto, mga Molino pa yan.
Ah, Tumumlino.
And then, doon sa kabila, labing tatlo sila.
Mhm, magandang hapon po.
Hello.
<laughs> Mm.
Yan ang mababait.
<laughs> Sama ko kayo sa vlog. <chuckles> <laughs>
Taga, ano din pa. Nasaan yung pabor pasalubong ko, gugulpin kita.
<laughs> Oo nga, 'di ba?
Look at that.
Usually tama ganun Nay, 'no?
Hello. Sino mo, puro mami.
Kaya oo, 'di ba?
Ah, kahit di nila basura.
Mm. Okey lang, 'di ba?
Saan kayo galing, Mami?
Dapat may gano'n.
Ah, sa work, sa barangay, sila yung tinatawag na salbahe, Parañaque.
Wow! <laughs> Mm, nga. Magandang hapon po.
But, okay naman, organized, di ba?
<laughs> Oo nga. Oo nga, ayun hindi basta na ano naman Oo, kaya magandang hapon po.
Oo, oh, nasunod naman sila. Ah, labing tatlong,
<laughs> Magandang hapon.
labing tatlong pamilya sila.
Kasama kayo sa vlog 'te, vlog ko lang po kayo. Ayun sila mga taga Parañaque nalipat dito sa Cruz.
Ah, sila yung sinasabing Parañaque na hindi daw kayang baguhin.
Mm, oo. <laughs>
But, nasa pagpasusunod lang po yan.
Hindi naman, oo, eh. Kaya nasa pagga-guide naman yun, eh, kung papaano mo yung ano.
Tama. Guide, eh ako po yung nanay nila.
Tsaka isa pa Nay, medyo may background talaga kayo sa kasi dati kayong guro, eh.
At ang parents ko po ay dati.
Yun, oh, ang galing 'no?
So, yan, pwede niyo i-vlog yan. Yan yung pagbabago na nangyari dito.
Kaya
Pag sumusunod, napapabuti.
Wow! Oo nga.
Pag ayaw sumunod, umalis ka sa harap ko.
Kaya Nay, oh, 'di ba, oh.
<laughs>
<laughs> Very simple at saka hindi naman eh masama yung inaano ninyo kasi para naman sa ikagaganda, 'di ba?
Ah, di ba?
Mm.
Actually, ito dati, puro basura yan eh.
Oo nga ano.
Gabundok. Pero nilinis ang mga taga-Parañaque.
Oh, kaya oo nga. Tsaka napapakinabangan niyan, eh, katulad niyan makakapagtanim tayo, may exercise.
Ah, di ba? Oh, yes.
At least pagkadating ng oras niyan, eh, 'di ba?
Oo. Ayan o, meron silang mga mm.
Meron ng magugulay, may maaani na, may makakain na, 'di ba?
Oh. Siguro kita mo rin naman sa Molino, maraming mga, yun eh, saan yan eh. Nakagawi ka na ba ng Molino, sir?
Di oo, nakagawi na pero parang madalang lang ako makapunta dun sa ano.
Ah, yung resort dyan ay Kuya Berning yon.
Ah, kayo sa Dagohoy po ba?
Ah, Berning Lopez.
Mm, hmm, mhm.
Yung, yung resort dyan.
Mhm.
So, kumbaga, ang ano dito, parang, ang ano dito ay swerte at meron sila mga ganyan. Di ba?
Ayun na nga 'te, oo.
Oh.
Kaya
Kaya nga sabi ko, kahit sinasabi ng iba, ay, taga Parañaque yan, bakit ganun ganito?
Mm.
Kailangan nating i-adapt kasi nandito na eh.
Na kaya oo, tsaka pare-parehas naman tayong mga Pilipino, eh.
Tama. Yes, kahit na, kahit hindi na yan botante sa atin,
<chuckles> Oo, eh.
Ay, pagdating naman ng araw magiging botante din yan siyempre paparehistro rin naman kasi nandidito na sila nakatira, eh, 'di ba?
Ah, oo. Ganyan ako. Kaya nga kanina galing ako sa meeting, scholar naman.
Mm. Mm, tsaka mainam talaga yun na parang ina-adapt mo lahat ng mga tao, 'di ba?
Ano kami? Ha? Oo, wala akong
Kumbaga, eh, niyayakap mo, yung wala yung parang Hmm.
Yes. Sabi nga sa amin ni Con, sa akin ni Con si Ronald, tsaka ni Kuya Bernie Lopez, yakapin mo yung nagpapayakap.
Mm. Oho. O kaya
Kung ayaw, eh di let go mo. Yun lang.
O kaya ano gagawin natin dun, 'di ba?
Oo, niyayakap ko kung ayaw ko.
Eh, matigas ulo mo, eh, kaya <laughs> Oo, eh.
Kaya nga, ganun eh. Mas masarap kung tumulong kaysa tayong tutulungan, di ba?
Ayun nga. Kaya Tama ho yun, mas mainam nga ho talaga yun.
Maganda nga yung ano mo, ang ganda. O yan, eh dating basurahan.
O kaya ayan. Oo, yun ngayon pap natataniman na, malinis na.
Wala na. O ayan, eto.
Oo, sayang pa, 'di ba? Tsaka kita niyo rin na yung paligid, 'di ba? May mga
O. Kumpara sa ibang pabahay, sige nga, mag-vlog ka nga doon sa ibang.
Hmm, oy.
Ah, wala lang. Sabi ko, ay nako.
<laughs> Lalo mapunta ka dun sa may sa may bandang gitna, sa may red house dun, ang daming ano, kagagaling ko lang mag-vlog dun, Diyos ko, ang dami.
Saan? Ah, tingnan mo na lang, di ba nagba-vlog ka?
Oh, kaya nga, eh.
Oo, okay na.
<chuckles> So kadul
Okay na. Yung, yung paglabas dito, di ba paglabas, kakanan, kakaliwa.
Mhm. Yes, Nay, oo.
Yes. Yung straight na yon na nagsabog ang pampers.
Mhm. Mhm.
Pero yung dulo dito na mabasura, ah, hindi dito galing yan.
Oho. Opo, Nay.
Yung mga basura niyan galing dun sa kung saan sang unit yan.
Oo nga 'no. Sa kabilang side, oo. Kaya nakakalungkot lang na parang 'di ba, yung sa dirty na yung dito, eh, 'di ba?
Na ino ko. Oo, di ba? Oo. Kaya nga sabi ni Mayor, oo, sabi ni Mayor, ang ganda ng kinaano, oo nga, maganda nga Mayor, pero nakukonsumi ako.
Oo nga. <laughs> Ba baka naman ay yun yung pinaka-stress reliever ninyo. <laughs> Yung mga yung mga gano'ng ano.
Nai-stress ako, sabi ko, oo. Eh bukas nakakala Mayor kami, kasama namin yung ano.
<laughs> Ay, oo.
Basta okay naman sila, kahit na sabihin na salbahe sa lugar nila, ang sabi ko sa kanila ganito, kung salbahe ka sa lugar nyo, wala kayo sa lugar nyo, nasa na kayo.
Oo. Mhm, mm. Oo, kaya iba na yung lugar, eh.
So mag-adjust. Kung ako nga nag-a-adjust eh, what more pa kayo?
Oo. O kaya 'di ba, lahat naman, eh. <chuckles> Oo, eh.
Pero naayos naman kahit yung mga, yes.
Lahat naman, eh. Nakukuha naman yan sa magandang usapan, sa maayos na usapan, 'di ba?
Oo. Ako yung taga-awat, ako yung lahat.
Kaya na gano'n, at least kahit papaano din masinop kayo sa mga gano'n, 'no?
Tingnan mo, may nakita kang basura?
Masinop kaya, oo nga. Tsaka malinis na talaga, oo nga.
Hello, wala pong basura dito. Ang poso po namin, tingnan mo din, halika.
<chuckles> Dito sa lugar na 'to. Oo.
Di ba ang poso dun, puro kalat? Nakita mo na?
Opo.
Look at my, sabi ko na, lang ha.
<laughs> Ayan.
Up, maingay, may kausap ako.
Bye. <chuckles> Mm.
Oh. Oo, oh, mamaya tayo mag-usap, ha?
<laughs>
Oo. So, eto yan.
So, ayun.
Eto yung, ganito, yung mga mm, unit na yan, na may tao, ganito din ang itsura niyan.
Mm. Mhm.
So, napaayos.
Napaayos ng pa paunti-unti, 'no?
Ngayon, ang tingnan nyo, yung difference ng poso dito, doon sa difference ng ibang poso.
Eh, dun nga lang sa poste na dun sa may kabila parang ang ganda rin 'no, meron pa kayong pinakaano dapat gano'n Eh, maayos na nga ho yun, eh. <laughs>
Eto, pag inaabutan ko to na, inaabutan ko to na may basura, talagang pinapupulot ko yan.
Mhm.
Kahit sino, bata o matanda, sumunod kayo.
Ay, oo, dapat yun, oo. Mhm.
Kung ayaw sumunod, huwag kayo umigib dito.
Okey, very simple lang 'no.
Oh, simple, oh, di ba?
Magandang hapon.
Magandang hapon po. So, ayan.
So ayan, sama ko sa vlog namin na ni nanay.
Okay. Ay, pakipulot nun.
<laughs> So ayun, ayun, ayun.
Sino nagtapon yan?
Hindi ko, ayun sa dulo, yung plastic.
Ayun yung plastic. Yung galing. Doon sa buntunan.
Doon, doon sa may
Ganyan po.
Oo, yun na nga.
Marami din na nag-aano, bakit yung inyong lugar, yung unit nyo, yung block nyo, yung poste nyo, eh iba dun sa iba.
Mhm.
Mahigpit ako eh.
Ayun na.
Inaakap ko sila kung magpapaakap.
Um, oho.
Pero pag ayaw sa akin, eh pwede dito umigit.
Tsaka hindi na saka bubuti naman ng lahat yun, eh, tsaka ng lugar, 'di ba?
Oo. O, di ba?
Eh, kung ganun maayos yung lugar niyo at malinis, eh, di mas maraming makaka-appreciate, mas maraming mag-aanong tao.
Yung, alam ko, ah, uh, meron din nag-vlog one time, taga Molino.
Mhm.
Nung makita ng munisipyo, et cetera, kung sino-sino, sabi, wala, kahit N H A, bakit iba yung unit nila, mother?
Oho. Mhm. Okey.
Bakit iba yung block at lot, di ba?
<laughs> Oo, kaya <chuckles> yung mga gano'n Nay 'no?
Oo. Oo, di ba?
Mm. So ayan, magandang hapon sa inyo.
Ganyan, oo. Oo. Walang, ano. Tapos hindi ko sila pinapayagan na dito, maglaba, maligo.
Oho. Mhm. Oho.
Bakit?
Kaya
Ay, nasa, pansaing yun.
No nga. No.
O, di ba? Ayan. Pwede sila dyan.
Oo. No.
Be! Ano to?
<laughs>
Ano to? Ayan pa, oh. Pag nakita nyo, yung nagtatapon, sabihin nyo ganito.
Opo, saway namin po, Mi.
Pasensya na po. Pupulutin ko po yung basura nyo, ha?
Opo, Mi.
Okay. Yan po sila.
Ayun 'no, tsaka hindi na para naman sa kaya ayos din ng lugar yan, eh, oo.
O, tingnan mo nga, maayos dito.
O kaya, eh, pero simple lang naman.
Lagi madalas kong inaano, simple.
Oo nga.
Mahalin mo yung kapwa mo para sundin ka.
Oo, 'di ba? Very simple, oh.
Sa edad ko, gusto ko, maalala ko ng mga tao bilang ako, hindi yung dahil mayaman ako.
<laughs> Oo.
Correct.
Mm, tsaka hindi naman dun sa ano, kasi papaano tsaka hindi, very simple lang naman na para sa kaya ayos naman yun, hindi naman yun sa mm.
Mm-mm. Hanggang dun yan, sir, ah. Yung bunga dun, yung maraming basura yun.
Ay, yes ma'am, oo.
Nakita mo yun dun?
Oo, dito sa may ano na yan, galing kami dun.
Um, pina-, pinababayaan ko yan.
Mhm.
Kasi ayaw magpayakap eh.
Ayun lang, oo. Kasi anong gagawin natin doon talaga.
Oo, ay, dun ka, ayaw magpayakap.
Kaya kung oo, eh, kung sino yung gusto ng maayos, 'di ba, ng kalinisan, 'di dito tayo.
Mm-mm.
Tsaka nakikita naman is oo, eh, naglilinis na ano, nagwawalis.
Kita mo naman, pansin. Etong ano lang na to ang malinis.
O kanina nga si tatay nagwawalis doon. <chuckles> Mm.
Tuwing umaga, yung mga nandiyan sa Parañaque, may mga walis yan.
No. Ah.
Yung nagkalat na tae ng kambing, na kung kaninong kambing man yun, na pag nakikita ko, talagang binabato ko.
Mm. Oo. Oo. Ay, okey.
Kasi ang kambing, kung may hayop ka, itali mo.
Hmm, kaya
Ayan to, oh, ayun oh, kambing oh. Ayun oh.
<laughs>
Ayun oh. Ayun oh.
Mm.
Oh, anong gagawin? Painumin ng suka.
<chuckles> Para ano yung suka, Nay?
Para mamatay siya.
Ah, gano'n ba? Ba ano ba yun sa kambing niyo pagka ganoon?
Oo, tinan mo, o lusot doon sa kabila.
<laughs> O kaya.
Kawawa naman. Eh, yung may-ari ng kambing yan ay parang nananadya.
Hmm. Ah, yun lang.
O, di ba?
Ano nga, ayun sira na rin yung bakod.
O. Oo. So ako, ang katuwiran ko, sinabihan na kita, itali mo yan.
Mm, mm, ayun din.
Kung ayaw mo, painumin kita ng suka.
<laughs> Pansuka lang ba na yung ano?
Suka lang katapat niyan.
<laughs> Suka lang ba?
Suka lang.
Oh.
Yung mga batang yan, sir, pagdating ng seven, wala na yan.
Mm. Ah, mabuti. So, paano na ano, nadidisiplina ng maayos. Usually sa ibang mga subdivision din lang sa mga private, pagka may mga alaga ka talaga, pagka dudumi, at saka dudumi, dadamputin mo talaga yun, o sasandukin mo.
Kailangan itali yan. Mm.
May mga ganong ah, mga subdivision talaga. Dapat mas dapat mas mapa pamulat yun sa mga residente.
Eh, ito pa, public to. Kung hindi mo yan susuhituin sa umpisa pa lang, ay, hirap, nakara, oo, basta mahirap.
Oo, kaya ay, oo. Kaya, Diyos me, hirap. Oo. Kailangan mas maging masipag ka din, masino, maging, ah, oo, tsaka mas, kung maganda naman yung approach ninyo na eh.
So, thankful naman ako, sinusunod nila.
Hindi naman kayo yung parang, di ba?
Oh, hindi. Parang ganito.
O at gumagalang ng, o parang katulad magkausap tayo ngayon, di ba?
Parang, oo. Sabi ko ganito pag nananaway ako.
Parang friendly ano lang.
Oo.
<laughs>
Sabi ko, nak, anong ginawa mo?
Mm,
Mami, nagtapon. Di ba bawal tayo magtapon ng basura sa harap?
oo nga.
So, anong dapat gawin sa basura?
No.
Pulutin po. On the spot, pinapupulot.
Oo, kaya mas mainam yan.
Pinapupulot. So, nadadala sila.
Okay. Tsaka nadidisiplina na eh.
Oo.
Tsaka gumaganda yung attitude nung nung tao, di ba?
O, di naman. Kaya sabi ko nga, pag napuri yung ating block, hindi ko, hindi Lani lang.
Yung, oo, oo, oo.
Yung buong block. Eh,
Katukayo pa kayo na nung ano, ng asawa ko, Lani din.
hello? Ah, ah, itong block na to, madalas marami nagpipicture, ultimong N H A.
<laughs> Oo. Isa rin.
Oo, sabi ko nga, oo, sabi ko nga, oo,
Maganda yung ano, pagpasok. Magmula doon sa may kanto doon yung itong Kristoffe Heights na to.
oo, eto dito.
Oo, maganda yung ano, itong halira pa lang na to.
Maganda.
So yung ano niyan.
Pero sabi ko nga, masakit sa ulo, pero pag napasunod mo sila, masarap yung pakiramdam.
<laughs> Oo nga. Oo, eh, di ba? Wa, talagang ano naman talaga.
Pero siya anak mo.
Anak ko yan, ah, bunso.
Ah, ah, okay.
Dahil dalawa yung anak ko.
Okay.
Ah, isang lalaki, ah, college na dito sa Grand nag-aaral.
Ah, okay. Very good.
Sa Grand.
Ako kasi dalawa lang anak ko, parehas na ano.
Ay, maganda. Mainam din ito.
Yes. Pasok naman.
So go, ayun Nay, maraming salamat sa time ninyo, Ma'am Lanie.
Bye-bye. Thank you. Thank you din.
<laughs>
Salamat din sa pagpuri ng aming black and black.
Ayun, oo naman, Nay.
Kahit ginugulpi ko sila lagi.
Sige, maraming salamat sa pag-invite. <laughs> Hindi, maganda kasi, Nay.
Hindi, ano yun, biro ko lang talaga.
Ah, oo, oo naman. Ah, mas nagiging tawag dito, nagkakaroon ng magandang disiplina at attitude yung isang tao na nakikita maganda.
Pag hindi mo sila sinaway sa mali, ibig sabihin, kinukonsinti mo.
Ayun eh, tama kayo dyan.
Na hindi mo sila mahal.
Oo nga. <laughs> Oo nga.
Pag yung binabawalan, ibig sabihin, love mo.
Oo. O kaya, very simple lang naman yun. Kasi minsan, oo, yung iba na nami-misinterpret nila yung mga ganong ano.
Oo, kita mo, mga anak ko lahat yan. Ako naman, awa ng Diyos hindi.
Oo, ah, mabuti naman. At saka, na-approach naman ninyo ng maayos kasi naipapaliwanag.
Si, mm,
Importante kasi naiintindihan nila bakit gano'n. Tsaka, dapat ma-proud nga din sila na eh, kasi hindi lang nababago yung tawag dito yung lugar, yung kalinisan, kundi pati yung pagkatao nila kasi na, di ba napupunta doon sa pinakamagandang ano.
oo. Oo. Sabi nga ng kapitan ng Kalubkob, pumunta rito, sabi niya doon sa mga taga dito, ah, ngayon ko lang, ngayon lang ako pumunta rito, pero pasalamat kayo, meron kayong leader na ginaide kayo para mapag.
Mhm. Mhm. Oo nga, di ba? Oo, mapaayos.
O, di ba?
Kaya, No nga, Nay.
Diba?
So ayun, Nay, ah, ano ko yung ah, usapan na <laughs> natin dito.
Oo. Thank you din. Thank you din.
Salamat po sa time ninyo.
Okay. Thank you din.
Maraming salamat, Ma'am Lanie.
Oo.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Okay. Thank you.
Thank you. Bye-bye po.
Bye-bye.